In nomine Patris Filii Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ayon kay San Mateo. Noon ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalipunpunan siya ng makapal na tao, kaya sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Nasa dalampasigan naman ang mga tao at nagturo siya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinghaga. May isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan, sapagkat maninipis lang ang lupa roon. Sumibol agad ang binhing iyon. Ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw ay natuyo. Palibhasa'y walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga iyon. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay nag-uhay. May tig-100, may tig-60 at may tig-30 butil ang bawat uhay. Ang may pandinig ay makinig. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise the Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko, ang talinghaga ng magsasaka at mga binhi ay isang makapangyarihang mensahe na nagbibigay diin sa iba't ibang paraan kung paano tinanggap ng mga tao ang salita ng Diyos. Bilang mga Kristiyano, Mahalagang suriin natin ang ating mga sarili kung paano natin tinatanggap at isinabuhay ang mga aral ng Panginoon. Una, ang binhing nalaglag sa tabi ng daan. Ito ay nagpapakita ng mga taong nakakarinig ng salita, ngunit hindi ito nauunawaan. Agad itong ninakaw ng kaaway sa kanilang puso. Ito ay isang paalaala sa atin na maglaan ng oras at pagsisikap upang unawain ang mensahe ng Diyos sa ating buhay. Mahalagang humingi ng gabay sa banal na Espiritu upang tunay na maunawaan at maisapuso ang salita ng Diyos. Pangalawa, binhing nalaglag sa kabatuhan. Ang mga taong ito ay may mababaw na pananampalataya. Tinatanggap nila ang salita ng may galak, ngunit hindi ito nag-uugat ng malalim. Kapag dumating ang mga pagsubok at problema, mabilis silang sumusuko. Sa ating buhay, pananampalataya, kinakailangan ang malalim na ugat ng tiwala sa Diyos upang mapaglabanan ang anumang hamon. Ang regular na panalangin, pagninilay at pag-aaral ng Biblia ay makatutulong upang palakasin ang ating pananampalataya. Pangatlo, binhing nalaglag sa dawagan. Ito ay ang mga taong nakaririnig ng salita, ngunit nalulunod sa mga alalahanin ng buhay at mga tukso ng kayamanan at kalayawan. Bilang mga Kristiyano, kinakailangan nating mag-ingat na hindi tayo mapadala sa mga bagay na nakakasira sa ating relasyon sa Diyos. Magsikap tayong unahin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran.
Pang-apat, binhing nalaglag sa mabuting lupa. Ito ay ang mga taong nakakarinig ng salita at nauunawaan ito. Sila ang mga nagbubunga ng sagana. Ang mabuting lupa ay sumisimbolo sa pusong bukas at handang tumanggap ng salita ng Diyos. Naway maging tulad tayo ng mabuting lupa na handang tumanggap, mag-alaga at magpalago ng pananampalataya upang magbunga ng sagana sa ating buhay. O Diyos, tulungan mo kaming maging tulad ng mabuting lupa na handang tumanggap ng iyong salita. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang ito'y mag-ugat ng malalim at magbunga ng sagana sa kabila ng mga pagsubok at tukso. Naway manatili kaming matatag at tapat sa iyo. Amen. Naway ang refleksyong ito ay magbibigay sa atin ng inspirasyon upang patuloy na maglingkod at lumago sa ating pananampalataya. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless us all.